Kumusta, minamahal kong mag-aaral sa ikatlong baitang? Ako si Teacher Kemy, ang iyong gabay sa ating pag-aaral sa Araling Panlipunan, unang markahan mula una hanggang ikatlong linggo. Kaya makinig ka ng mabuti. Pagkatapos ng araling ito, ikaw ay inaasahang una, na ipapaliwanag ang kahulugan ng mga simbolo na ginamit sa mapa sa tulong ng patuntunan, katulad ng katubigan, kabundukan at iba pa. Pangalawa, nasusuri ang kinalalagyan ng mga lalawigan ng mga rehiyon batay sa nakapaligid dito gamit ang pangunahing direksyon or primary direction. Kaya ihanda na ang iyong learning activity sheet, lapis at papel upang maitala ang mga mahalagang aralin sa araw na ito. Handa ka na ba? Tara na at lakbayin ang daan patungo sa karunungan. Naranasan mo na bang naligaw sa isang lugar na pinuntahan mo? Ano ang naramdaman mo? Upang hindi na ito maulit, mahalagang malaman mo ang mga direksyon na gagabay sa iyo. Kaya sa aralin mo ngayon, iyong pagtuunan ng pansin ang mga mahalagang simbolo sa mapa at kinalalagyan ng sariling lalawigan, sapagkat malaking tulong ito sa iyong pag-aaral. Pero teka muna, ano nga ba ang mapa? Ang mapa ay isang larawan o patag na representasyon ng isang lugar na maaaring kabuuan o bahagi lamang nito. Ito ay nagpapakita ng pisikal na katangian, mga lungsod, bayan, mga daan at iba pa. Ang simbolo o panandang ginamit sa aktwal na mapa ay may kahulugan. Makikita sa mapa ang mga simbolo na kumakatawan sa mga katangian at impormasyon ukol sa lugar. Ito ang nagsisilbing pananda upang mahanap ang eksaktong kinalalagyan ng lugar na nais puntahan. Ang mga simbolo ay naaayon sa mga anyong lupa, anyong tubig, o mga kilalang gusali o makasaysayang pook. Alam mo ba na noong unang panahon, gumagawa na ang mga tao ng mga simbolo bilang pananda sa mga lugar? Maaari ka rin gumawa ng iyong sariling simbolo ng mga bagay na nais mong gawing pananda. Madali lamang gumawa nito. Karaniwang ginagamit ang mga hugis ng mga bagay na nais mong gawan ng simbolo. Halimbawa, ang hugis ng bundok na mukhang tatsulok ay maaaring magkaroon ng ganitong simbolo.
Maraming bagay ang maaring lagyan ng simbolo sa mapa. Tignan ang mga halimbawa sa talahanayan.
Sa larawang ito, makikita ang simbolo ng lawa. At ito naman ang simbolo ng bundok. Ang larawan na ito ay simbolo ng hospital. At ito naman ang simbolo ng dagat. At sa iba pang halimbawa, narito ang halimbawa ng kabahayan. At ito naman ang halimbawa ng simbahan. Sa larawang ito, makikita natin ang simbolo ng kagubatan. At ito naman ang simbolo ng paaralan. Ito naman ang simbolo ng ilog. At sa larawang ito ay sinisimbolo naman nito ang talon. Ito naman ang simbolo ng bulubundukin. At ito naman ang simbolo ng burol. Sa larawang ito, makikita natin ang simbolo ng bulkan. At ito naman ang simbolo ng paliparan. Sa larawang ito, makikita natin ang simbolo ng tulay. At ang larawan namang ito ay simbolo ng kapatagan.
Bukod sa mga simbolo, makatutulong din ang mga direksyon upang mahanap ang tiyak na kinaroroonan na nais puntahan. Sa pagtukoy ng mga kinaroroonan ng mga lugar, ay mainam gumamit ng mapa, mga simbolo, at direksyon. Isa sa mga paraan para madaling makita ang kinalalagyan ng hinahanap na lugar ay ang pagtukoy kung saang direksyon makikita ang mga kalapit lugar na nakapaligid dito. Ang kaalaman mo sa mga direksyon ay makatulong ng malaki upang masanay ka sa pagbasa ng mapa. Ang larawang ito ay ang compass rose. Ang compass rose ay kalimitang matatagpuan sa itaas ng mapa. Nagtataglay ito ng apat na pangunahing direksyon o tinatawag ding cardinal directions.
Ito ay ang hilaga na nakaturo sa itaas. At ang timog ay nakaturo naman sa ibaba. Ang silangan ay nakaturo sa bandang kanan. At ang kanluran ay nakaturo naman sa bandang kaliwa.
Sa paghahanap ng mga kinalalagyan ng mga lalawigan sa mapa, mainam ding gamitan ng point of reference. Ito ay tumutukoy sa lugar na maaaring batayan upang mahanap ang tiyak na kinalalagyan ng nais mong puntahan o hanaping lugar. Ngayon, ating pag-aralan kung ano ang kinalalagyan ng bawat lalawigan sa kinabibilangan nating rehiyon. Tayo ay kabilang sa rehiyong C A R o Cordillera Administrative Region. Ito ay binubuo ng anim na lalawigan at dalawang lungsod. Kung paiba-iba ang ating pinagbabatayan, nagbabago rin ang pagtukoy ng lokasyon ng isang lugar. Suriin ang mapa ng C A R. Ating alamin ang kinalalagyan ng mga lalawigan nito. Mapapansin na nag-iiba ang direksyon batay sa point of reference nito.
Narito ang kinalalagyan ng mga lalawigan gamit ang mga pangunahing direksyon. Makikita ang Ifugao sa timog ng Mountain Province. Ang Apayao ay nasa gawing hilaga ng Kalinga. Nasa kanluran ng Kalinga ang Abra. Ang Mountain Province ay nasa hilaga ng Ifugao at timog ng Kalinga. At ang lalawigan naman ng Kalinga ay silangan ng Abra, hilaga ng Mountain Province at timog ng Apayao. Ang panghuli, ang Benguet ay nasa gawing timog ng Abra.
Yehey! Magaling! Natapos nating natalakay ang mga simbolo sa mapa at kinalalagyan ng mga lalawigan ng sariling rehiyon batay sa mga nakapaligid dito gamit ang pangunahing direksyon. Para sa mga gawain, basahin at unawain maigi ang nasa bahaging susing konsepto maging ang mga panuto sa bawat gawain upang masagot ng mahusay ang naibigay na mga gawain. Iwasang marumihan ang papel at tiyaking maayos ang pagkakasulat ng mga sagot upang madaling basahin. Lagyan ng check kung tama ang sagot at X naman kung mali. Kaya galingan mo!
Basahing maigi ang mga pahayag at tukuyin ang hinihingi o inilalarawan ng mga ito. Piliin ang titik ng tamang sagot at isulat sa patlang. Unang tanong, ano ang kahulugan ng simbolo na nasa kahon? Letra A, bulkan. Letra B, bundok.
Letra C, burol. Letra D, kagubatan. Ang tamang sagot ay letra B, bundok.
Ikalawang tanong, alin sa sumusunod ang simbolo ng kabahayan? Ang larawan ba sa letra A? Ang larawan ba sa letra B? O ang larawan ba sa letra C? At ang larawan sa letra D? Ang tamang sagot ay letra D. Ikatlong tanong, ang patlang ay isang sagisag o representasyon ng isang lugar na nakalimbag na maaring kabuuan man o bahagi lamang nito. Letra A, graph. Letra B, mapa. Letra C, simbolo. Letra D, talahanayan. Ang tamang sagot ay letra B, mapa.
Ikaapat na tanong, ano ang kahulugan ng simbolong ito? Letra A, bundok. Letra B, burol. Letra C, kabundukan. Letra D, kapatagan. Ang tamang sagot ay letra D, kapatagan.
Ikalimang tanong, bakit mahalaga ang paggamit ng mga simbolo sa mapa? Letra A, ito ay nagsasaad ng mga hugis sa mapa. Letra B, ito ay nagpapakita ng bilang ng mga tao sa lugar. Letra C, ito ay nagpapakita ng mga pook pasyalan lamang. At letra D, ito ay nagbibigay gabay para mahanap ang isang lugar. Ang tamang sagot ay letra D. Ito ay nagbibigay gabay para mahanap ang isang lugar.
Gamit ang mapa, tukuyin kung anong mga lalawigan ang matatagpuan sa hinihinging direksyon ng batayang lalawigan. Isulat ang iyong sagot sa patlang.
Ilan lahat ang nakuha mo? Sabihin mo nga ng malakas. Magaling! Para sa ikalawang gawain, sabay nating basahin ang panuto.
Dito sa mapa ng Kalinga, anong lalawigan o lugar ang makikita sa bandang hilaga? Tama, Pinukpok. At anong lugar naman ang makikita sa bandang kanluran? Magaling! Balbalan. At anong lugar naman ang makikita sa bandang timog? Tama, Tinglayan. Dito naman sa mapa ng Mountain Province, anong lugar ang makikita natin sa bandang hilaga? Magaling! Sadanga. At anong lugar naman ang makikita natin sa bandang timog? Tama, Bauko.
At para naman sa ikatlong gawain, maaari mong ihinto ang video at gawin ito. Maaari kang magpatulong sa mga nakatatanda na pwedeng makatulong sa iyo kung kinakailangan. Pero huwag itong ipagawa sa kanila.
Gumuhit ng iyong sariling mapa gamit ang mga pangunahing direksyon at simbolo. Gawing batayan ang iyong sariling tahanan at iguhit ang mga karatig lugar nito na matatagpuan sa bawat direksyon. At para naman sa iyong panghuling gawain, sagutin ang mga katanungan sa pamamagitan ng buong pangungusap. Isulat ng malinis at maayos ang iyong mga sagot sa patlang. Unang tanong, bakit mahalaga ang paggamit ng mga simbolo sa mapa? Tama! Mahalaga ang paggamit ng mga simbolo sa mapa dahil ito ang nagsisilbing pananda upang mahanap ang eksaktong kinalalagyan ng lugar na nais puntahan.
Ikalawang tanong, paano nakatutulong ang mga direksyon sa mapa? Tama! Makatutulong ang mga direksyon sa mapa upang mahanap ang tiyak na kinaroroonan ng nais puntahan.
Ating tatandaan na ang mapa ang tawag sa isang patag na representasyon sa papel ng isang kabuuan man o bahagi lamang. Ipinapakita dito ang pisikal na katangian, lungsod, kabisera, daan, kalsada at iba pa ng isang lugar. Ang Region C A R or Cordillera Administrative Region ay may anim na lalawigan at dalawang lungsod. Ito ang lalawigan ng Abra, Apayao, Benguet, Ifugao, Kalinga, Mountain Province at ang lungsod ng Baguio at Tabuk. Ang pangunahing direksyon ay tinatawag ding cardinal directions. Ito ang Hilaga, Timog, Silangan at Kanluran. Ang point of reference ang nagsisilbing batayan upang malaman ang tiyak na kinalalagyan ng lugar. Dapat tandaan at isapuso ang mga aralin na iyong natutunan ngayon. Hanggang sa susunod, paalam at mag-ingat palagi.